Grabe nyo naman kaming pinakilig, KimPau. Masyado nyong ginalingan ang performance nyo dito sa Dubai.
Welcome to Sikat Story.
Kagabi nga lang, June 9, 2024 ay hinarana tayo ng KimPau at pinakilig sa Dubai. Unang pumasok para mag-perform ay si Paulo Avelino na kinanta dito ay ang O Pare Ko. Grabe yung tao at pag-welcome nila kay Paulo Avelino na halos hindi mo marinig ang boses ni Paulo sa lakas ng sigawan. At marami nga ang kinanta si Paulo na song dito bago pumasok si Kim Chiu. Namigay pa nga ng bulaklak si Paulo sa fans habang kinakanta niya ang kantang Harana. Ang song nga nila ni Kim Chiu at Paulo Avelino na duet ay ang Pangarap Lang Kita. Pinaringgan nga ni Kim Chiu si Paulo sa mga lyrics ng kanta na song na Pangarap Lang Kita. Ang sabi nga ng song, ang hirap maging babae kung torpe yung lalaki, na kahit may gusto ka, hindi mo masabi. Kilig match dito kasi tinamaan nga si Paulo Avelino. Sabi nga ng mga kinilig, ikaw na Kim, ni-reverse mo ang kanta. Huwag mo nang pahirapan si Paulo, sagutin mo na. Pakasal na kayo, charot. Love you both talaga. Success na naman ang show nila, grabe. Ganda kahit puyat, di boring ang mga live. Kahit kanta at sayaw ni Kimmy, grabe ang song and the performance, daming kinilig moment. Iniba yung lyrics ni Kim, conservative daw siya. <laughs> Di siya yung tipong nagbibigay motibo. I love you, Kimmy. Grabe no, na after 9 years, pagtadhana talaga ang partner. Best of the best. First time sa mundo na ganito kakilig. Bakit ganun? Iba ang KimPau. Talo ninyo ang AlDub eh. Kita mo naman yung binigay nilang performance dito sa Dubai ng KimPau na talagang sinuportahan sa dami ng tao at fans na nanonood din kahit sa live. Kaya naman mag-comment kayo lalo kung kinilig kayo. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.